Ito guys, balik adventure naman tayo. Pahinga muna sa paglambat. At ito, may solid. Grabing galaw dito sa ilalim. Ayun, hindi tinamaan. Ganyan talaga kapag sobrang galaw sa ilalim. Ayun, tinamaan din. Pangit ang binamano. Unang pana, hindi tumama sa isda. May napansin akong isda dito, nasa ilalim. Dalagang bukid. Yari ka. Ayun, gitik. Dalagang bukid, pero sa dagat nakatira. May sumuot na isda dito. Alatan. Magalaw din. Ayun, gitik. Malasa ito kapag pinapaksiw. Kahit prito, masarap din. Ayun, butiki. Hanap ulit tayo. Oy, kulambutan. Malaki. Kwartang linaw ka. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At nakasurting kulambutan. Sigurado na nito may pandurudugtong na naman. Hindi ito mababa sa tatlong kilo. Sa estimate ko. Sana may kasamahan pa. Oops! Surahan. Ayun! Sapul. Yung isang klase ito ng surahan. Karamihan ito nasa malalim na butas. Lumabas siya, gawa ng magalaw dito sa ilalim. Kulambutan, isa pa sana. Labahita. Yari ka. Ayun! Gitik. Ganda ng tama. sixty ang kilo nito. Kapag hindi na amihanin, forty, minsan na fifty man. Sobrang linaw ng tubig at sa malayo kami pumunta. Sa malapit kasi malabo. Ito, Sulay Bagyo. Ayun, sapol. Sa sobrang galaw ng tubig dito sa ilalim, para akong dinuduyan. Tsatsaga-tsagaan ko ito para makadiling siya uli ng pandurudugtong. Sana makaisa pang kulambutan para makabawi agad sa puhunan.
Ops! Kanuping! Ganda ng pwesto. Ayun! Gitik! Kanuping or bukawin kung tawagin dito. Ops! Kanuping pa. Buti ang mga kanuping mabait, hindi gaanong magalaw kahit andiyan na naman yung butiking ito. Hindi ko na tuloy nabanggit yung gitik. Medyo madalang lang ang isda dito. Tiyagaan lang ng langoy. Normal na ito kapag amihan. Madalang na talagang isda. Ito, talagbago. Ganda ng tago. Ayun, sapol. Ayos na ang presyo ngayon ng isda ng mga talagbago. one hundred fifty na ang bili sa amin. Kaya lang, bihirang makarami kapag ganitong malamig ng tubig. Ang pag-asa kapag yung makahuli ng kulambutan. Ito, kanuping pa. Ayun, sapol. Labas ang isda dito kapag buwan ng habagat. Sawa ng pamana. Kanuping uli. Yari ka. Ayun, gitik. Sana sunod-sunod na ang mga kanuping. Para kahit walang kulambutan, makakadilin siya pa rin. Kulambutan, magpakita na kayo. Ops, punong. Tumago. Ayun, gitik. Punong or galipos kung tawagin dito. Dito naman tayo sa parteng buhangin. At ito, manitis. Yung isang uri ito ng manitis. Ayan, sapol. Maraming klase ang manitis. Ito yung manitis na madalas sa buhangin nakatira. Hindi ako makadandahan ng langoy at magalaw ang ilalim. Talagbago at solid. Ito muna. Ayun, sapul. Kasauli. Butat hindi umalis. Ayun, nakapunit pa.
Nawala. Andito sa parteng unahan. Ah, dito ako sa malaki. Ayan, sa pole. Ito talagang walang mintis dito. Kaya lang nakatanggal. Lumabo na sa ilalim. Aray, nawala na. Dito sa kabila, tingnan ko. Ay, nandito lang pala. Yari ka. Ayun, sa pole. Ito na yung solid na makulit. Ano kaya kung kulatahin ko na ito? <laughs> Dito ako sa Talagbago. Nasa malayo na. Buti at nagbagal ng langoy. Magalaw. Ayun, sa pool. Kahit isda parang dinuduyan sa ilalim. Talagbago naman ang nagpapakita na wala yung kanuping. Andito na naman ang makulit na ito. Ano kaya kung kulatahin ko na ito? Alis dyan! Oh. Takot ka ano, nawala. <laughs> Wala nang napakitang kulambutan. Iisa lang siguro. Talagbago uli. Ayan, sa pool. Sana yung dalawa kong kasama makakulambutan para madagdagan itong huli ko. Ito, may kanuping. Sigurado ka na sa akin? Ayun, gitik. Masarap itong luto na may sabaw at paksiw. Lalo na at sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Solid. Panain ko na ito at malaki-laki na ito. Ayun, gitik. Yung isa kaninang makulit na solid, hindi ko pinana at maliit pa. Hindi na ito nalaki. Ito na ang tamang sukat. Hindi na siguro madadagdagan itong kulambutan. Oy, matangkuhaw. Ayun, sa pole. Aray, nakawala pa. Buti at hindi lumayo. Ayan, sa pole. Masarap itong ihawin. Itong malaking bato, tingnan ko. Baka may nakatagong isda sa parteng ilalim. Wala. Kagaragandang bato, maraming taguan, walang isda. Dito sa kabila, baka nandito lang. Ito, talagbago. Nasa pinakailalim.
Pinapalabas ko. Ayan, lumabas. Lumabas nga, ang ilap naman. Ayun, sapul ang bato. <laughs> Ay hamal na yan. Ando na sa malayo. Butat sumuot. Ayan, tinamaan din. Ang galing umilag. Nakakahiya na naman ito. Bato ang tinamaan. Hanap ulit tayo, baka may talagbago pa. Ito, may saging-saging. Magalaw pa. Ayun, sapul. Saging-saging ito kung tawagin dito. Maganda at kahit medyo madalang ang isda, magagandang klase man. Ito, kanuping. Nakahiga. Yari ka. Ayun, sapul. Nakatanggal pa. Tusukin ko na lang. Nagitik, pagtusok ko. Nasaan ka na kulambutan? Humarang ka na sa dadaanan ko. Tikwe. Sumalubong sa akin. Ayun, sapul. Masarap na luto dito yung sinasabawan. Kahit paksiw, masarap din. Hindi ko nakikita yung dalawa kong kasama. Siguro umakyat na sa bangka. Ito, alatan. Sumasabay lang sa galaw ng tubig. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Halos pareho lang kami ng huli. Nasa tatlong oras kami ng langoy. Wala silang kulambutan. Buti at nakaisa ako. Hindi pa kami nito bawi sa puhunan. Maisang dive pa kami. Baka sakaling surtihin na. Makakabila lang kaming bahura. Sana matsimpuhan yung bahurang may mga bagong tabing kulambutan.
Yun mga kasukoy. Tayo naman yung unang baltaw natin.
Hanggang dito na lang muna guys ang una naming dive. Sana swertihin na sa pangalawang dive.
At yung huli ng kasama ko. At ito naman yung huli.